Iglesia. Yun na yung kapag marinig ng mga tao yung salitang iglesia, ayaw na nilang pag-usapan yan. May mga tao namang naniniwala na hindi na kailangan ng iglesia. Hindi mo yan kailangan sa iyong kaligtasan. So, ayaw na nilang pag-usapan ang patungkol sa iglesia. May mga tao namang naniniwala na tanggapin mo lang si Kristo na iyong personal Lord and Savior, okay ka na. Kaya sa vlog na ito, tingnan natin yung gawain ng Diyos before. Ang tao ba ang siyang mamimili? Kung siya ang maglilingkod sa Diyos o ang Diyos ang namimili ng taong maglilingkod sa Kanya? Sa panahon ng Kristiyano ba, hindi na kailangan ang iglesia? Yan ang titingnan natin sa vlog na ito. Noong unang panahon, sa panahon ni Isaac, kilala natin si Isaac, yun siya yung anak ni Abraham. Nagkaasawa siya ng babaeng nagngangalang Rebecca. Nagkaroon sila ng kambal na anak na si Esau at si Jacob. Ngayon, sa pagkakataong yun, ang Diyos namili kung sino ang maglilingkod sa Kanya. Alam nating lahat na pinili niya si Jacob. Si Jacob naman ay binigyan ng Diyos ng pangalan, Israel. Kaya yung 12 na anak ni Jacob na lalaki, yun ang naging 12 tribes of Israel. Sila ay tinatawag na Israelites. Sila lang ang pinili ng Diyos na maglingkod sa Kanya. Maliban sa kanila, wala na. Hindi na tinatanggap ng Diyos ang kanilang pagsamba. So yun ang isang halimbawa na ang Diyos mismo ang namimili ng maglilingkod sa Kanya. Sa panahon ng Kristiyano, Nung mawala ng bayang Israel, alam nyo kasi yung bayang Israel, dumating sa puntong hindi na sila naniniwala sa Diyos, ayaw na nilang sumunod sa salita ng Diyos, kaya pinutol ng Diyos yung covenant with Israel sa mga apo ni Jacob, apo ni Israel. So, kaya nagkaroon ng prophecy na mayroong isang Mesaya na darating. Ang Diyos nagpadala ng isang tagapamagitan sa tao at sa Diyos. Yun yung ating Panginoong Hesu Kristo. Sa panahon naman ng ating Panginoong Hesu Kristo, ang tao ba ang namimili kung siya ay maglilingkod sa Diyos, sino ang kanyang paglilingkuran, ano ang grupong sasalihan niya? So yan, isipin natin ng paulit-ulit. Sa Matthew 16:18, itinayo ni Kristo sa ibabaw ng bato ang iglesia. Yun pa lang, mahalaga na kay Kristo ang iglesia. Bakit? Ang pinaka role kasi ni Kristo, bakit siya sinugo sa mundo, ay upang isagawa ang pagliligtas na gusto ng Diyos na gawin niya. Pakilala niya ang tunay na Diyos. Yun ang pinaka-misyon ng ating Panginoong Hesu Kristo. So pagdating sa pagliligtas, may batas na sinusunod, batas na mula sa Diyos na kung sino man ang nagkasala, siya ang mananagot nito, siya ang magbabayad nito. So ang ating Panginoong Hesu Kristo, sa kanyang pagliligtas, hindi niya pwedeng labagin ang aral ng Diyos na yon. So ano ang kanyang ginawa? Nagtayo siya ng iglesia kung saan siya ang ulo nito. Nang sa gayon, pwede niyang panagutan ang kanyang sariling katawan. Pwede niyang bayaran ang kasalanan ng kanyang sariling katawan. So ang iglesia na yan ay tinayo ni Kristo para i-save ni Kristo. Kaya yung sabi nila na hindi na kailangan ng iglesia. Hindi po totoo yun. Dahil si Kristo nagtayo mismo ng iglesia na i-save niya. So sino naman ang tao sa loob ng iglesia? May isang talata rin ng Biblia na nagsasabi, araw-araw idinaragdag ng Diyos sa iglesia ang maliligtas.
So sa talatang ito, parehas siya noong unang panahon na ang Diyos mismo ang pumili kay Jacob na maglingkod. Sa panahong ito, ang Diyos naman ang kumukuha ng tao na siyang ilalagay niya sa loob ng iglesia para maglingkod sa Kanya. Wala pong kaibahan. Kung ano ang Diyos noon, yun din ang Diyos ngayon. Kung ano ang policy niya noon, yun din ang policy niya ngayon. So isa pang pansinin natin noon, si Jacob ay binigyan ng pangalang Israel. Ang mga tao ng Diyos, mga pinili ng Diyos doon, ay tinawag na Israelita. Sa panahon ng ating Panginoong Hesu Kristo, binigyan din siya ng pangalan. Ang pangalang binigay sa kanya ay Kristo. Ang mga taong nasa loob ng iglesia na pagmamay-ari ni Kristo ay tinatawag na Iglesia ni Cristo. So mahalaga yung pangalan na binigay ng Diyos para sa mga lingkod ng Diyos na kanyang pinili. So kung iisipin nating mabuti, ang batas ng Diyos pantay-pantayan. Pero pagdating sa paglilingkod, siya ang namimili ng mga taong maglingkod sa kanya. So ano ba itong iglesia na ito? Ang mga miyembro nito ay tinatawag na Iglesia ni Cristo. So bakit ang kinagisnan nating iglesia, ang mga miyembro niya ay tinatawag na Katoliko? Anong nangyari sa Iglesia ni Cristo? Nakasulat din sa Biblia na pag-alis ng mga apostol, nung mamatay na sila, maging si Kristo man, papasukin ang iglesia ng mga taong magtuturo ng mga aral na labag sa itinuturo ng ating Panginoong Hesu Kristo. Nandoon yung pagpapalit ng ulo ng iglesia. Mula kay Kristo, pinalitan siya ng mga papa. Ayan. Si Kristo po ay may pagkasaserdoteng hindi napapalitan. So hindi mo pwedeng palitan si Kristo bilang ulo ng iglesia.
Doon nagbago ang Iglesia ni Cristo. Pati ang pangalan nito ay pinalitan din ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pangalan kung saan wala man lang sa pagkahaba-habang pangalan noon ang pangalang binigay ng Diyos. So, ibang iglesia na ito. Hindi na siya ang naitayong Iglesia ni Cristo noon. So, ano ang nangyari sa Iglesia ni Cristo? Tuluyang nawala? Hindi po. Kasi ang Iglesia ni Cristo ay may tatlong bahagi. Sa mga Israelita, tapos ang mga bunga ng kanilang pangangaral, mga Gentiles, kung saan si Apostol Pablo ang nanguna, then yung mga nasa malayo, malayong dako mula sa Israel, malayong panahon mula sa kanilang panahon. Iglesia ni Cristo po ang lumabas. Ang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas ay siya ring Iglesia ni Cristo noon. Ang Diyos ng mga Iglesia ni Cristo noon, ang Diyos ng mga Apostoles noon, yun din ang Diyos ng Iglesia ni Cristo ngayon. Sa 1 Corinthians 8:6, makikita natin na ang Diyos, sabi ng mga apostoles, sa ganang amin, may iisang Diyos lamang, ang Ama. Sa panahon ni Kristo, bago siya namatay, nasa cross siya, sinabi niya sa John 17:1 and 3, kausap niyang Ama, sinabi niya na ito ang buhay na walang hanggan, na makilala kanila na iisang Diyos na tunay. Sa John 20:17 naman, bago siya umakyat sa langit, sinabi niyang aakyat ako sa aking Ama na inyong Ama, sa aking Diyos na inyong Diyos. So ang Diyos ng naunang iglesia noon at ng Iglesia ni Cristo ngayon ay iisa lamang. So iisang iglesia po ito. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ay ibang iglesia at iba ang tinuturo nito. Hindi ito katulad sa mga aral na tinuturo ng ating Panginoong Hesu Kristo. So sa lahat ng makakita sa vlog na ito, isip-isipin niyong mabuti, manatili ba kayo sa iglesia na yan o babalik kayo sa Iglesia ni Cristo? Pag-aralan niyong mabuti, tingnan niyo ang mga aral, ikumpara niyo sa mga aral na nakasulat sa Biblia. Kasi ang tunay na Iglesia ni Cristo nakasulat na sa Biblia noon at noon pa.
So hanggang dito ang ating vlog. Sana isipin niyong mabuti.